So, ito na yung aking ano, saluyot leaves at saka marunggay leaves. At ano ba yun? Yung kalkalunay leaves. Ilalagay ko ang mga ito sa freezer kasi madami. So, ayan. So, hinuga-, nahugas na yan. Malinis na lahat yan. Hinugasan ko na tapos ginamitan ko ng dryer na yan. Spinner. So, wala silang tubig yan. Walang tubig ang mga yan. Mas maganda yung ganito kaysa yung nabibili sa Filipino supermarket na saluyot na na-frozen at saka malunggay. Kasi nil, um, nilalagyan yata nila ng tubig. Kasi wala naman akong makitang ano, uh, leaves ng saluyot.
Ice lang yan. Kaya maganda ito. So, pagka nangyayari lang ito kasi kung mayroong maraming saluyot na ano, na mabibili. So, anyway, nabili ng aking friend ito, binigay niya sa akin. Sobra-sobra. Kaya, kaysa naman masisira, so, ilalagay ko sila sa freezer o sa frozen, ano, frozen bag. O, di ba? Yan, oh. Oh. So, ang ganda. Ayan siya. Tapos yung nasa fro-, uh, freezer, yung nabibili pa sa supermarket na ano, hindi natin alam kung talagang hugas yun. Kasi nung hinugasan ko ang mga ito, sobrang blurry yung tubig niya. Kaya, I'm sure na ito ay malinis. So, gagamitin na lang pagka ano, pag mag-craving ulit ng saluyot, mga green leaves, at least ready na. Ilalagay ko sila sa freezer. Yan, ready for freezing. There you are. Ito ang ganda. Kasi hindi ko naman maluluto lahat kung hindi ko rin naman makakain, hindi ko mauubos lahat. Kaya yan. Yan ang ginagawa ko. Pag may mga gulay na hindi ko makakain, lalagay ko lang sa freezer. So yan. Basta meron tayo nito. Spinner. Yan. Kaya ang cute nila. Ang ganda. Fresh na fresh. Hmm.